Hello, magandang gabi guys. So, may nakita kami kanina yung mga kasama ko na may nagtapon ng basura dito. Marami pa daw silang nakuhang mga bagong sapatos. Binigay nga sa akin yung isa gawa ng ano, kasyang-kasya sa akin. So ito guys, oh, may mga nakatambak pa dito. Kaya ang laman nito. Baka may mga ano pa to, sapatos. Ano? Wala ata. Ito oh. Ayun, parang mabigat. Kaya ang laman nito. Ito yung mga laman nito guys. Ano baka pagalitan ako. Tatawag ako ng kasama ko. Dito walking distance lang to dito sa amin, sa hostel namin. Doon yung hostel namin sa may Hams. Babalikan ko yung guys. To, balikan natin doon. Tingnan natin yung walang laman. May mga bagong nakalagay doon. May bigat na plastic.
Kaya nga, itim.
Itim ba yun? Parang.
Si Melvin ay inayaya kanina.
Yan guys, oh, yung nakuha ng sapatos, oh, bago pa. Oh. Bago pa. Ito pa oh. Oh, maganda pang sapatos. Yung iba gamit. Ito kasya to sa akin. Ito pa, may lagayan pa. Balikan natin yung ano doon. May mabigat tong plastic, hindi ko alam kung anong laman nun. Ayan guys, si ano, Team Amular, oh, na nahagilap ko sa samahan ako pumunta doon sa ano. Ay, mga basura.
Mangangalakal.
Mangangalakal kami kahit gabi na kasi bukas kasi baka daanan na yun ng basura. Mauunahan tayo. Ayan guys, oh. Kaso walang ilaw. Ilawan natin. Oh. Asan yung bago?
Kaya upload mo yun.
Ito. Kaya ito. Ay mga ano, grocery o na expired na siguro yan. Ito oh, expired yung mga pagkain. Ay, yung kinunan niya ng sapatos kanina. May electric pan guys. Ay, may electric pan. <laughs> Walang laman. May pera. Ano natin? Eh, may ano.
Ito.
Yung binubuo ata yan.
Oo. Binubuo.
<laughs> Dapat wala tayong pattern nito. Hello. Patungan ata to.
Oo nga, patungan ko sa taas. Ito meron pa.
Dali natin. Ay guys, so may patungan. I-assemble lang namin. Ayan oh, lalagyan. Kaso ang laki, wag na. Ito, basurahan sana. Kaso ang dami nating basurahan na dun eh.
Ito, lalagyan ko ng ano. Pangit ng lagayan ko ng
Ayan, maganda pa pag nahugasan. Bago pa yan eh. Ito, dali mo na rin.
ito. Yung mga sapatos na.
Ayaw mo nito?
Ano?
Ito.
Ito ano ano.
Ganda pa guys. Ito, basurahan oh, sa kwarto.
Eh, dalhin ko to. Mga gaso.
Carpet no, bago pa. No? Guys, bago pa yung carpet.
Alam mo yung mga sapatos na sinasabi nila?
Ang mga sapatos. Eh. Sabi may mga sapatos pa daw. Ayun, may naispatan. Mukhang
<laughs> Kung nag-upload na po, targis. Walang kitang-kita sa camera.
hindi ka naman. Ganun pala pag mga vlogger. Chinelas, chinelas. Highlander, putang ina, kasya sa akin. Hindi, sa'yo kasya to.
Akin
Malaki sa akin. Kasya yan sa'yo.
Kaya ka ba?
Puking ina, may sandal pa oh. Pang babae.
POV ko.
Bago pa. Bing, ano, Bingji. Alam mong chat.
Tangina.
Putang ina, may gold. Hala. Ado, Diyos ko, may gold, Melvin. My gold. <laughs> Ipakilo natin. Tsamba, may gold kaming nakuha. May mga pagkain pa, oh. Iba na naman. <laughs> Ay, ito.
<laughs>
Ito pa. Iba na naman.
Tingnan mo.
Ay, ito. Magkuha ko ng partner ng doon.
Uy.
Oh.
Ito.
Ayan ang partner.
Tingnan mo dito. Hindi ko makita. Ay, ito pares.
Ano ba ka may pera? Ito pa, may tsinelas pang gaganda, guys. Puking ina.
Ba't baka may pera? Uy.
<laughs> Kung ano yun, kasi sa vlog to, eh, parang mabuo. Hawakan ko muna para ano. Ipapatotoo natin na may gold tayo. <laughs> Nagkupas na pa.
Buang ka. Pa. Ano meron dito? Ano oh. Buksan mo itong laman mo rin eh.
Puro gamit. Ayan pa, guys. <laughs> May sandal pa. Ay, sira na.
Pangit. Bigay mo kay Edison.
Yan na, guys, ang laki ng gold na nakuha namin, no? Okay na. Yayamanin to si Melvin. Tingnan mo, guys, may parcel pa kami nakuha. Ano kayang laman yan? Cellphone ay cellphone. May parcel pa kami, guys. Wala pang kabukas-bukas. Ano kayang laman yan?
Parang mabango.
Pabango ay puting. Ay ano? Ay tea. Tea yan, tea.
Pera, habol ko pera eh.
Wala pang pera. May gold na tayo, guys, nakuha. Tingnan mo, guys, oh, mga lemon tea. Lemon tea, oh. Alam mo, pinagtatapon nila hindi pa nabubuksan. Oh, tingnan mo ang expiration dito. 2025 pa yan. Ito, oh. 2025 din, kaya kukunin namin to. <laughs> May nangahalong ka dito kaming gabi na, guys.
Parang wala na yata.
Dalhin ko na nga itong ano, basurahan.
Dala natin ito, lalabang ko.
Oo.
Ito mga sapatos na kinukuha na.
Ang dami naming nakuhang mga ano, sapatos, oh. Tsinelas. Ayan guys, ang nakuha ko mga lemon tipa. Tapos ayan mga tsinelas, carpet. Bagong bago pa to guys. Bye bye. Kaway kaway. Bye bye. May gold pa kami guys. Puking ina. <laughs> Chamba. Gabing gabi. Bukas kasi kukunin na yun ng mga ano no.
Basura.
Mga magbabasura. Bye bye guys. Hanggang sa muli. Dumpster diving. Wala po kami sa Canada. Dito lang po kami sa Malaysia. Bye bye. Kaway kaway.